Basa.
Ay, ang ganda mo talaga, Margo.
Kaagi nga daan sa una nga ginakiri ko na sa gamay pa sa.
Naanad sa ah.
Hindi ah, wala pa siya ginapalakat.
Ang ganda talaga ng Margo.
Gamay pa siya, daw mo pala ni kadako.
Oo.
Ginabutan ko sa carrier sa gipala sa kalakat ko na sa hindi na sa.
Si Lola gani hindi maglakat basta amo niya basa iya. Si Lola sige simuta.
Hi, Margo.
Pero kung sa balay katambling-tambling gagaya.
Oo, ya, ah, ido na iya.
Hindi sa, sa, hindi sa sasagwa mo, gusto susunod lang.
Na Margo na.
Lapit na lang na
Ido na iya matambling-tambling.
nami ang konsang muscle niya. Nakabu nakabulig ang layo ya pero may halakat eh.
Malakas. Oo, noon.
Ang hagdan.
Oo.
Te pila ang ano, pila ang
Ah,
Damage.
damage?
sobra hundred eh.
<laughs>
Oo, ah,
Wala
<laughs> Gamay
pareho
problema yan.
ah.
Wala, wala problema yan sa
pareho kay ano ido bala.
Duwa ka tiil mo.
amo. Ano na ano
Di ang kay ano 'di ba, si sino oo, dalawa do oo, diri man.
Yung kay si si ano oh.
Oh, ah, sa kay ano daw, kay Jenny.
Di ka mo gid man ako no eh kay gadami.
Si Lola ya sang na ano ni saya wala saya gin gin ano sang doktor bala panilagan lang hindi anay
Margo, Margo. Margo.
In, hindi balaan iniya inborn.
pagtandugon.
Ah, na-inborn.
Ah.
So kung hindi siya pag i-surgery,
Cutie mo, cute talaga mo, Margo. Na cutie, cutie. Gina mo.
Malala.
pag nag-edad siya five years old, masuffer siya sang pain.
Oo, ma oo.
Hindi na ma-fix bisan ipa-surgery.
Oo, ah, kay tigulang na mo. Pero labay man aro ang lang ang tanong ta lang ka do kadamo na bunga haw.
<laughs>
Amo gani, damo gani gano wala man may gapangayo.
Hindi, ah, kay wala pa man na, hindi pa man na guro pwede.
Hindi utanon, pwede na na.
Wala pa yan masyado.
Pwede na na? Di ba si madako pag ginasaya day kanugon.
Oo.
Ara o nag nagdawa bala kadlagko na sa dalom, ti nami kay
Padako sa mag...
Margo!
palutuon niya. Ah, wow, palutuon niya.
Ang cutie na, Margo. Ano, Margo, iniwanan ka ni Chechera?
Ara gani ah. Hala kadamo gid saya day, as in.
Asa sa babaw.
Ginakuhaan pag gidaguro madamo pag
Solo ni Margo. Moby, mamimiss kita, Moby.
Kaya wala ka nang mabibili.
Sayang, hindi ako nagdala ng pera, magpapata...
Moby Dick.
Ay, Ate Nora, may pera ka dyan, di ba?
Ayan ang Moby Dick. Bak Ma-
Pahiram mo na, mamayang gabi ko ibigay.
Ano ano 'yun?
Magpapatap up ako.
Mabidik, Mabidik.
Magpapatap up.
<laughs> Ito naman si Margo Margoy.
Ha? Tingnan ko kung magkano yung binigay ano. Magkano? Hindi ko alam.
Si Margo, ang Margo
Ayan na oh.
three hundred lang. two hundred lang, two hundred.
Margo.
Mamayang gabi, ibalik ko ha.
Wala kang dalang cellphone.
Sige, sige.
Mamayang gabi, ibabalik ko.
Ayan na si Jerry.
Ay, ito pera mo, madami, mabigat to.
Ayan, ayan, ibigay mo na yung pera kasi mabigat.
Bayad ka dito.
Dalhin mo na yung cellphone mo yan.
Ayan ang mga doggies.
fifteen, fifteen.
Wala ka palang
Ito
Ako na, ako
cellphone?
ang aking choco.
na, ako nang mag-picture sa tae niya, send ko sa'yo mamaya.
Choco.
Baka mamaya tatawag.
Choco, choco.
Sa, sa kanila kasi ito, issue.
Oh, dalhin mo yung cellphone ko, anong oras ka uuwi?
May tulfo tayo, nagbayad ka na.
Ah, wag na lang.
Uuwi ako pagkatapos.
Maglalakad ka rin?
Para, para ako. Paano kita paano kita tatawagan?
Yan ang mga doggies-doggies.
Hindi makalipat.
Meeting na naman ang mga doggies.
Mamaya na lang, baba ka mo, baba ako.
Blueberry muffin. Ay, tingnan niya.
seven eleven.
Mamaya, Tinder.
Alipay, ay,
May pagkain na. Magkano yan, darling?
Q R code.
Dosi daw.
Ha?
Dosi.
What's up?
May kinsi pa yan sa akin.
Wala, wala kang Wala akong
May kinsi pa ako sa iyo. Ano ba kinuha ko?
Oo, kutsinta.
Nakalimutan ko. Kaloka.
Kutsinta.
Thank you.
Hindi mo ako ni-remind.
Punta ka na. Paano na, wala ka palang Hindi pa nagdadala ng cellphone, Diyos ko.
Alam ko naman nakalimutan. Ano gusto mo?
Bakit? Naka- Nakalimutan ko ba?
Napakiusapan.
Oy, larga na kayo!
<laughs> Videohin ko muna kayo. <laughs> Bukas na. Bukas ulit. Ayan ang mga doggies.
Tao, tao, tao ko to kay Nilini ron.
Lola, hindi tayo nakalakad. Punta tayo sa dulo la. Margo, gwapa na yung Margo na iya. Hindi, mahulog muna kami ni Lola sulat ah. Halika na la.
Number ko, nine.
Parang nga milyonarya.
Ni Jerry oh.
Pagkahapon ginagawa sa mahagit
Hi Jerry! Ang pogi ng Jerry oh.
Ingat ka ha, kay base atakihon ka niya.
Uh, hindi ah, mabait na yun si Jerry. No, Jen oh.
Sana all, may taga-spray.
Oh, Jer.
Sana all.
Ganda na lalaki si Jerry ah.
Ako bago, ano, bago, dapat na
Kaya
Oh, eh, si Lola. Ano mo si Lola?
Ano
Ganda babae din ng Lola na. Oy, si Moy Moy. Ano nang Moy Moy na?
Mainit Hindi lang short na short na ano na yun.
Ang bait-bait naman ng Moy Moy na.
Pero ayaw nila eh.
<laughs>
Ayaw nila.
Ayaw ng amo mo?
Ganyan talaga.
Ang amo ko
At least
Oy,
rin.
Hindi pwede kami makalbi.
hala si Billy na uuhaw, naglalaway oh.
Oo, ang amo ko rin ate, ganyan.
Hindi, nagpapawis daw siya kasi pa,
Oh.
Magsuot ka ng backless o
mainit.
Nainitan yan oh.
two-piece kung lock off mo, pero sa bahay never.
Sa bahay kasi naka-aircon.
Kaya nga.
Internet ha.
Uwing-uwi na si Lola oh. Oy, dumating pa si Moy, si Minnie.
Ayun na.
Ah, Minnie, andyan. Lola, andito si Minnie la oh.
Iniisip ko tuloy, ano, ano, ano kaya nangyari?
Minnie, Minnie. Hello, Minnie.
Ay, wala pala.
Oy, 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 oy.
Tingnan ko yung
Minnie, punta si Minnie sa akin, oh.
Ay, sabi ko, ilang, ilang, ilang beses kong in-add yung number mo.
Minnie. <laughs> Si Lola naman ay gusto nang umalis, oh.
Kaya pala, hello, Ayop.
La, halika muna, la. La.
Hello, cute na ko ah. Ano yan?
Ayan ang Mini ko. Ang ganda ng Mini na to, oh. Mini, Mini, Pomeranian. Si Mini Pomeranian.
Para kasi
Oo.
Si Lola.
Ano?
Si Lola naman. Si Lola, Mini, Mini. Si Lola.
Basta purple yung leash niya, si Moy Moy. At saka yung tenga niya
Ayan, si Lola talaga.
Eh, pag si ano,
pababa, Moy Moy. Pero si Yan Yan, ganyan yung tenga niya, parang rabbit.
Huh.
napag
Talaga wala na si Lola. <laughs> Uwi. Uwing-uwi talaga si Lola. Oh. Uwi na kami. Bye-bye guys. Si Lola uwi na. <laughs> Hindi na siya mapigilan. <laughs> Lalarga na talaga. Ay, Lola, wala ka talaga la. Hindi talaga ma-enjoy sa standby. Hindi tayo makatambay-tambay. Gusto nang umuwi. Uwi na kami ni Lola. And guys, it's already four o'clock. Magpa five o'clock na in the afternoon, pero ang init. Ang init ng aming lugar. Ayan ang aming bahay, guys. Alright. Let's go, let's go na. Uwi na tayo. Kasi ang init. Huhuhu. Let's go home na, guys. Bye-bye.